Okay na, matanggalin niya. Ikaw mag-jess.
Kunin ko lang ito tayo. Trade mo.
Ha?
One trade.
Oh, kunin mo doon.
May trade rin ito.
Oo, okay na. Diretso na yan. Kung halimbawa doon, suwak doon.
Kailangan ng butas.
Oh, daanan mo lang isa. Ano yun eh, ang labas niyan, 10 mm yan. 10 mm at saka 8 mm. Dito muna sila, gimamaster ko sila sa gilid-gilid. Pagtanggal ng mga preno, kabit ang preno. Hanggang pag kabisado na nila sa gilid, timing doon sa balancer, sa lining, akyat sila. Sa gilid naman sila, kabila, magneto. Pag kabisado nila magneto, doon, akyat na sa taas. Pero sinasanay mo na sila sa mga brake pad, clutch cable, throttle cable, kabit. Pagbaklas sa mga pairings. Ito, sige, baklasin mo. Dito malalaman. Tapos, ikaw na maghusga kung talagang tama ba yung husga mo. Sige. Titingnan natin kung tama ba yun sasabihin mo kung anong sira.
Ito.
Klasin mo.
Naka-trade ka dun sa loob ay?
Ha?
Naka-trade ka sa loob?
Naka?
Naka-trade ka?
Wala yung team.
Wala yung team.
Baka doon sa ano?
Tignan ko lang doon.
Doon sa ano, sa box, wala.
Sa box mo na ano?
Sige. Okay. Sige. Husgahan mo na. Makita ko kung anong sira. Si unang husga mo, anong unang husga mo? Para malaman natin.
Lining na siguro.
Lining, tama. O, sige, itabi mo lining. Susunod i-check. Clutch wheel.
Okay pa na.
Clutch hub yan. Okay. Okay, tingnan mo siya kung okay pa.
Pwede pa.
Pwede pa. Okay. Mga ilang percent?
60.
Ah?
<laughs>
Nasa mga, ano pa yan, 80%. Sige, balik mo yan. Clutch hub.
Pwede ba?
Kuya, mo po kay 60, mo po na bagsakan po sa yan na pwede. 75 lang tayo ron sa ba.
Ah, 75 di ay. Pwede pa ni. Baga pa baga.
Ito. Okay pa. Tingnan mo yan. Tapos, okay na yan. Wala problema. Silipin mo yung plate. Kapain mo kung di matalas.
Ay, na.
Try mo kung pwede sa kuko. Kung kaya na ibadlit sa kuko, talas yun.
Kahit na eh.
Ngayon, oh, iganyan mo sa kuko. Ayan mo, pag kaya siya na iano sa kuko, iyan mo. Kaya na mag talas yan. Sige, pwede pa yan. Ito lang.
Pwede pa ni.
Para budget meal. Ito.
Kahit naman.
Sige, pwede pa yan. Isang gamit pa yan. Pag sunod yan, palit na.
Ito lang.
Tapos linisin mo yung mabuti sa gilid. Oo. Anong langis mo? Malinis pa rin yung makina mo.
Yung kunyan lang yan, yung sa Petron na
Blow, blow dilaw.
oh, blue.
Blow. Oh, malinis. Oh. Ilang buwan na yan?
Mga dalawa pa lang.
Oo. Maganda rin sa ano sa makina, malinis din. Mineral, mineral, mineral.
Ha?
Mineral gamit mo. Tapos, bugahan mo to pala. Titingnan mo to yung butas ko.
Ini gasa ni di na.
Oh, hindi na. Ayan mo, ituwad mo lang yan. Linisin mo lang yung gasket. Tanggalin mo yung gasket. Okay na yan?
Wait lang.
Oh, linis.
Ito 10:30.